Samantala, nagkasa ng sariling investigasyon itong Commission on Human Rights hinggil yan sa mga issue dito sa umano'y pandurukot sa kapatid ng isang aktibista at dating political prisoner dyan sa may Batangas. Kasunod ito ng pagkalat naman ng CCTV footage na inilabas ng iba't ibang human rights group kung saan makikita na ito ngang sapilitang pagkuha ng limang armadong lalaki sa biktimang kinilalang si Jose Marie Estelier. Ayon sa Commission on Human Rights, nagkasa na ng Quick Response Operation ng kanilang Calabarzon Regional Office nito upang imbestigahan ang insidente ng umano'y pagdukot nga kay Jose Maria Estelier na kapatid naman ni Jane Estelier na leader naman ng isang women's rights group. Nauna nang inakusahan ng ilang grupo na pawang mga miyembro nga ng kapulisan at kasundaluhan ng umano'y sangkot sa mga nandukot sa biktima. Ngunit matatandaan na una na rin itong pinabulaanan ng Philippine National Police kasabayan ng kanilang ulat na sinilbihan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ng arrest warrant itong si Estelier matapos ang kusang pagsuko nito sa 90 o 903rd Infantry Brigade ng Philippine Army. Ayon sa kapulisan, si Estelier ay nagsilbi bilang commanding officer ng Special Partisan Unit, Provincial Unit Guerrilla sa ilalim yan ng Bicol Regional Party Committee.